Ang video na tatalakayin natin ngayon ay may sensitibong tema kaya hinihikayat ang gabay at diskresyon ng mga manonood.
Nawala yung call niya. Tapos biglang text ko sa kanya na, nawala ka na. Tapos yung pala yung chat ko na nawala ka na, talagang nawala na siya. Protocol ho ng barko, kapag may missing crew, is balikan po yung pinanggalingan. Which is hindi po binalik. Kaya nag-aadalamhati ako ngayon kasi ang ginawa ng kapitan, hindi binalikan, sir. Ang sabi kasi, that was the advice of the office na huwag nang balikan ang pinanggalingan. So, inisip ng company na mas inisip nila yung kargamento nila kaysa sa buhay po ng asawa ko. Na huwag na pong bumalik at ituloy na lang po yung biyahe. Doon po ako nag-insist na baka may foul play nga naman. Sabi ko gano'n, bakit hindi nakita yung katawan? May nainggit sa kanya, sir, nung time na yon. Hindi ko pwede i-mention yung name pero pagkakawala ng asawa ko. Si 1 year na po eh. Sabi nga sa opisina, baka daw, sinasabi nila may babae daw asawa ko. Sobrang depressed, may kausap daw na babae, baka ganyan, o tumalon na lang daw, gano'n, sabi nila. Kasi wala naman CCTV camera yung ongoing pa lang daw din po ang investigation. After 1 year, ongoing pa rin ho ba dapat? Kung sa inyo nangyari yon or kung mag-anak niyo ho yun, siguro hindi na kayo magtatanong sa office para sabihin ano hong gagawin ninyo. Sana buhay ng tao kahit hindi niyo kamag-anak. Alam niyo pong protocol na balikan yung tao na yun. Apat kasi yung anak ko, binubuhay ko. Kaya hindi pwedeng hindi ako magpakatatag. Good morning po. Ako po si Luisa Quiamco Esgana, asawa po ng isang missing seafarer na si Michael E. Esgana na nagtatrabaho po sa Meridian Shipping Incorporation. Ako po ay may apat na anak sa kasalukuyan at siya po ay nagtatrabaho 3 years na po from Meridian Shipping. Dati ang asawa ko po ay bago siya maging isang seafarer, isa po siyang private employee ng IT or ng isang smartcom company at iba't ibang government at private employee po.
Bakit niya po naisipan na maging isang seafarer po?
Naisipan niya mag-seafarer kasi po magkaroon pa ng magandang kinabukasan yung mga bata. Kasi napansin niya po during sa pagtatrabaho niya ng private as employee, parang wala akong pagbabago, ganun lang po ang nangyayari sa buhay namin. Tapos may nakapagsabi sa kanya ng isang kaibigan niya na Nag-udyok na mag-crane operator siya sa barko para after nun, magkuha siya ng training, after ng training niya, makapag-ibang bansa po siya.
Yun po yung pinakabalak niya po talaga is mangibang bansa.
Mga ibang bansa po. Kaya nag-training muna siya dito sa Meridian. 3 years po ang kinakailangan niyang work experience para makapag-abroad po. Then na-complete naman niya po yung mga requirements niya. Lahat yun ginawan ko ng paraan para makapag-ipon, para makapag-requirements ng mga ano niya, training niya.
Pwede niyo po ba kaming makwentuhan lang po yung buhay niyo po dati nung bago po mangyari po ito lahat?
Ako po ay isang private tutor or teacher from the Xavierville Child Development Training Center. Hanggang sa napangasawa ko po siya, parang ang gusto niya mangyari is maging hands-on ako sa mga bata, sir. Kaya siya na lang po ang mag-focus sa pagtatrabaho. Nung during that time na yun, yun nga po, nakapagtrabaho siya sa iba't ibang sangay ng mga private employee ng mga trabaho. Tapos nung time na yun, napag-isipan niya na mag-seafarer na siya kasi para magkaroon ng magandang kinabukasan ng pamilya. Kasi naging apat na po yung anak namin. Bilang isang asawa, si Michael Esgana po ay napakabait kahit saan po nyo tanungin sa lugar namin, kahit sa mga katrabaho niya, mga kaibigan niya, isa lang po ang laging sinasabi nila, napaka marunong makisama at napakabait na tao. Yun po. Wala po siya naging kaaway. Bali, during that time na sa barko po siya, doon siya nagkaroon ng may nainggit sa kanya, sir, nung time na yun. Hindi ko pwede i-mention yung name, pero nung kasalukuyan na nawala kasi siya, wala na po yung naiinggit sa kanya nung time na yun. Pero pinababa na ako ng opisina kasi may ugali po talaga. So, in-stay po yung asawa ko kasi alam nilang may magandang loob naman po ang aking asawa. Pagkasama namin siya, madalas ng bonding namin ay sa bahay lang po. Kasi ang gusto niya ng asawa ko is magluto lang po ako. Pag nagluto ako, kasama bonding ng mga bata. Ayaw niya nang maalis kami. Mas gusto niya na nasa bahay lang kami. Bonding ng mga bata. Madalas niyang gawin sa mga bata is para siyang nanay na rin eh. Kasi mas nanay pa siya sa akin kasi siya na nagkapaligo, siya na nagsusuklay sa mga bata. Pati paglilinis, ako wala na halos nagawa. Kasi ganun po siya pag nasa bahay na po siya.
Talaga maalagain po talaga to si Mr.
Sobrang mas maalaga pa siya sa akin.
Ano po, gaano po ba kahirap magkaroon ng asawa na isang seaman po?
Napakahirap, sir, kasi po nasanay kami dati na kasama namin siya lagi. Nung nagseafarer siya dahil sa pangangailangan namin ng magkaroon ng magandang kinabukasan sa mga bata dahil apat na po sila, nangungulila po mga anak ko, lalo-lalo na po ako. Kahit siya po, nagtitiis po siya kahit hindi niya po talaga gusto yung ganong sistema, pero kakayanin niya po para daw po sa pamilya namin.
May mga pagkakataon po ba na hindi po siya nakakadalo ng mga importanteng okasyon po?
Yes po, oo. Yung graduation mga anak ko, kasi mga anak ko halos yan, honor po yan eh. Pagka umatin po, ako na lang po talaga ang nagiging daan para pagpuntahan ng mga anak ko. Kasi nasa loob po siya, nasa barko na po siya eh. Bali sir, nawala asawa ko. Kwento ko lang din po yung pagkakawala ng asawa ko. Kaya hanggang ngayon eh, nag-aano rin po ako. Kasi 1 year na po eh. My husband missing December 8, 2023 po. December 8 po, nung nalaman kong wala na po siya. Kasi December 7 ng madaling araw, around 2:30 a.m., kausap ko pa siya, sir. Nagbibiruan kami ng mga anak ko, 2:30 a.m., sabi ko sa kanya, ba't nasa labas siya nung time na yon? Nasa barko siya. Kasi naghanap nga po siya ng magandang signal para magkausap kami. Nagbibiruan kami kasama ng mga anak ko.
Madalas po kayo mag-usap ni Mister po?
Yes po, madalas po kasi ang trabaho niya as seafarer is crane operator po. Ang pinakatrabaho ng crane operator kasi, pag nasa pantalan na lang po, dun po siya nagtatrabaho. During that underway po ng barko, wala po siyang ginagawa nun. Palagi kami nag-uusap, madalas kami mag-usap. Tapos nung usap kami, 2:30, tumawag po siya hanggang alas 3, halos kalahating oras na usap kami. Biglang maganda yung bonding namin, nag-uusap kami, nagkakamustahan kami, pati mga anak ko, kausap niya. Alas 3 ng 3:06, nawala yung call niya. Tapos biglang text ko sa kanya na, nawala ka na. Tapos yung pala yung chat ko na nawala ka na, talagang nawala na siya. Then, alas 6 ng umaga, 6:48 or 7 a.m., nag-declare po ang kapitan na missing na po ang crew nila. So, nakarating po ang balita sa akin, December 8 ng hapon, ng alas 5 na po ng hapon. Nung time na nabalitaan ko po yun, nagulat po ako, hindi nakapagsalita, sumigaw sa mga anak ko. Kasi may practice yung mga bata sa bahay namin nung time na yun. Sabi ko, paalisin mo na yung mga ano kasi nawawala yung dada nila. Nung nabalitaan ko yun, hindi na po ako nakapagsalita. Pumunta ako sa mga kapatid ko at saka sa mga kamag-anak ng asawa ko. Sabi ko agad sa kapitan, "Sir, ano ho bang nangyari? Kasi sir, ang protocol ho ng barko, kapag may missing crew, is balikan po yung pinanggalingan." Which is hindi po binalik. Kaya nag-aadalamhati ako ngayon kasi ang ginawa ng kapitan, hindi binalikan, sir. Ang sabi kasi ng kapitan, that was the advice of the office na huwag nang balikan ang pinanggalingan. Ayun nga po eh, doon ako nag-insist ng foul play, bakit hindi nila binalikan? Kasi sa loob ng 3 oras na nawala asawa ko, makikita pa sana nila yung asawa ko na baka lumulutang pa o makita pa yung body ng asawa ko. So sabi ko, bakit hindi nila binalikan? At inutos ng office na huwag nang balikan dahil mayroon pong may kargamento po kasi yung dinadala sila. Siyempre, kapag ang kargamento, madelay lang po yan is malaking halaga na rin po ang mawawala sa kanila. So, inisip ng company na yung mas inisip nila yung Yung kargamento nila kaysa sa buhay po ng asawa ko. Doon po ako nagalit nang husto. Kaya ang dami ko nilapitan. From Senate, NBI, Marina, Coast Guard, lahat po nilapitan ko na. Ang hindi ko na lang po nalalapitan ang Pangulo natin na si Bongbong Marcos, na gusto ko po sana personal na makausap para maiparating ko po yung nararamdaman ko. Kasi po, hindi naman sana ako mag-iisip ng di maganda sa kanila. Kung sana, binalikan ng kapitan yung daan papuntang pabalik doon. Kasi sa lahat po ng pinagtanungan ko, lahat ng mga kakilala ko, pati kapitan, protocol po ng barko talaga na dapat ho binabalikan yan. Bakit hindi niya binalikan? Ba't nakinig siya sa order ng office na huwag balikan? Doon po ako nag-insist na baka may foul play nga naman. Sabi ko ganun, bakit hindi nakita yung katawan? Kasi lulutang naman yan kung sakaling ano eh. Sabi ko nga sa sarili ko, makita ko lang, patay man o buhay yung asawa ko, makita ko lang ang katawan niya. Ayun po.
Bukod po dun sa nabanggit niyo po kanina na naiinggit po sa kanya, no? Wala naman po siya nakwentong nakaalitan o
Wala po. Wala naman po siya nakwentong nakaalitan. Yung yun lang po na naiinggit sa kanya, wala na po dun sa barko nung time na yun. Yun po yung ano ko.
Nade-depress, wala po ba nang sabi si mister na nalulungkot siya, nalulumbay?
Ang depression niya is yung pangungulila niya lang sa amin. Yun lang naman ng ano yun. Pero madalas kami mag-usap naman eh. Sabi nga sa opisina, baka daw sinasabi nila may babae daw asawa ko. Sabi ko, eh kahit yung mga kasamahan niya, kausap ko ho eh. Alam ko yung Facebook account ng asawa ko. Nakakausap ko po na talagang wala ho talaga, wala siyang hilig sa babae. Kasi alam natin na seafarer, babaero daw, sabi nilang ganyan. Pero talaga wala eh, kahit ang tagal, 18 years kami nagsama, wala talaga naging babae ang asawa ko. Sabi nga nila, baka daw sa sobrang depressed, may kausap daw na babae, baka ganyan, o tumalon na lang daw, ganun, sabi nila.
Na babae.
Sabi ko, hindi po tatalon yung asawa ko, unang-una po. Tinatapos niya na po yung December na yon para mag-resign na rin sa company kasi 3 years na siya. Magti 3 years na siya. Tatapusin niya na yung December na yon para makapag-international na po. Kasi andyan na po yung mga, dinala ko po yung mga trainings niya. Kumpleto na po siya para international na po siya. Ayun po ang nasa isip ko talaga, may foul play kasi nga po, wala, hindi nabalikan eh. Yun lang naman naging ano ko, yung sa kapitan na yun. Kinukontak ko yung kapitan, hindi rin nakikipag-usap sa akin. Even yung company po, meron silang tulong na ibinibigay sa akin. Pero quit claim, separation pay and 1 month pay. Yung separation pay niya is 36,000 plus 1 month pay na 18,000. Pero iki-quit claim ko pa ho. So, makuha ko man yan, hindi ho sasapat talaga, sir, sa buhay ng asawa ko. Meron siyang inaano na insurance ng company, offer me insurance sa akin, pero hindi ko rin maklaim-claim gawa ng Kailangan po na i-declare na patay muna si mister. Nung time na yun talaga, nagdadalawang isip ako dahil sa hirap din po ng buhay ngayon, sir eh. Madalas magkasakit yung mga bata, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kaya sabi ko, kahit man lang sana yung insurance na ino-offer ng company, hindi ko rin maklaim-claim gawa ng kailangan ko ng presumption of death, which is madedeclare pa after 2 to 4 years or 7 years pa nga daw, sabi nila ganun. Kaya sabi ko, hindi ba nila magawa ng paraan insurance? Total sila naman nagbabayad niyan. Kahit tulong na lang din po ng company, personal na tulong nila sa pamilya nung nawala. Kasi nga po, buhay po yan eh. Ilang taon po ang mawawala ang asawa ko na hindi namin nakakasama. Tapos po, yung inaasahan naming sahod, yun na lang po bumubuhay sa amin.
Kamusta naman po kayo simula po nung pagkawala po ni Mister?
Awa ng Diyos, may mga kapatid naman akong tumutulong sumusuporta sa akin. Doon ako pinatira ng kuya ko. May mga kapatid akong sumusuporta sa akin, sa ate ko, sa kuya ko. Nagpapasalamat din ako, nandyan sila sa tabi ko. Sila yung gumagabay sa akin sa oras ng mga pangangailangan ko. Hanggang magkasakit yung mga bata, andyan sila. Ayun nga po, pinilit ko lang po pumunta ngayon kasi may dengue po yung isa kong anak. Nagkaroon po ng dengue. Kaya sana sa pamamagitan nito, ma-voice out ko yung nararamdaman ko at saka maparating ko sa gobyerno kung ano po yung dapat mangyari at magawa ng gobyerno para sa mga seafarer missing po. At sa tulad ng mga pamilya ng naiwanan po. Ang pag-asa po is makita pa ho namin siya. Kaya nagdala ko ng picture niya. Baka nag-i-insist pa rin ako na baka nga naman, malay mo, may mga pagkakataon na ala pelikula, <laughs> missing po siya, nagkaroon ng amnesia o napadpad sa ibang lugar. Malay mo, may makakita naman sa kanya na ganito. Pagbigay alam na rin po na sa akin na buhay man po siya o wala po siya, makita ko man lang yung katawan niya. During the time na nawala yung asawa ko, ang Coast Guard daw po is nag-investigate na raw po. Kasi karamihan po ng investigasyon, kahit dito yung nababalitaan kong seaman, nagkakaroon po ng ano eh, ng pag hinahanap po, may airplane pa ho na ano, pero dun sa asawa ko kasi wala ho eh. Kasi wala naman CCTV camera yung barko. Tapos po, ang ginawa lang po is may mga picture sila na naghanap sila nung time na yun. Bali, investigation po, nagpo-follow up pa rin po ako sa Marina kung ano po ang pinangako nila sa akin, magkakaroon daw po ng investigasyon, masusing investigasyon. So hanggang ngayon wala pa rin akong nababalitaan tungkol sa investigasyon na ginagawa nila.
Napansin ko lang po, ma'am, no, yung mga kaso na ganito na nawawalang mga seafarer po, kadalasan ang rason nila walang CCTV.
Opo.
Ano pong masasabi niyo sa mga ganyan? Naniniwala po ba kayo na walang CCTV talaga yung...
Ayun nga po, eh, sana nga po, ang panawagan ko na lang din po sa mga ganito para hindi na ho maulit. Bago tumakbo ang isang barko, magkaroon sana ng CCTV camera para mangyari man ito, hindi na po sana maulit yung mga katanungan ng mga isang asawa. Anong ba nangyari? Kasi napakahirap po yung ganitong sitwasyon na hindi mo alam kung ano nangyari sa asawa mo. Unlike pag may CCTV camera po, malalaman at malalaman agad kung ano po nangyari at mananagot at dapat mong managot.
Ano pong masasabi niyo dito sa ginawang investigasyon na
Lumapit na po ako sa NBI. Eh. Ang sabi nilang ng NBI is talagang ang may hands-on dapat nito is yung Coast Guard and Marina. So, pamabalik-balik ako ng Marina at Coast Guard para magpa-follow up ng investigasyon. Ayun na lang daw ang ano, ongoing pa lang daw din po ang investigation. After 1 year, ongoing pa rin ho ba dapat? Kaya nga, sabi ko, sino ba talaga ang dapat tutulong sa akin? Kasi ang hirap po sa isang tulad ko. Wala naman akong kakayahan magbayad ng kung ano. Lumapit na ng public attorney, mapa-private attorney, nalapitan ko na. Nakapagbayad ka na ng ganito. Wala. Wala ka. Parang nawawalan ka na rin ng pag-asa para masolusyonan mo yung kaso ng asawa mo.
tingin niyo po ba sapat po yung ginagawa nito mga ahensya na to tsaka ng kumpanya?
Hindi po talaga sapat. Yung company po, araw-araw ako nagpa-follow up. Nagpa-follow up sa insurance ng asawa ko. Sabi ko, para makapagsimula kami ng panibagong buhay, kahit man lang insurance ng asawa ko, matanggap ko at magkaroon ng financial assistance galing sa pinakamay-ari ng barko. Kaso po, wala eh. Wala silang follow up eh. Kaya nga sabi ko, sana maging daan kayo, sir, na makausap sila para matulungan ako at kasi ma-actionan din po ako yung nangyari. 1 year na po kasi wala pa rin nangyayari.
Yung mga kasamahan niya po sa barko, nakausap niyo po ba? O...
Pumunta po ako sa barko at inisa-isa ko po sila tanungin kung ano po yung nangyari. During that time na yun, sabi nga nila, wala naman sila masabi kay Mike kasi napakabait po nun at marunong po talaga makisama. May time nga po pag bumababa sila, dadaan po sila ng bahay namin eh. Nagbabanding din po sila doon. Kasi may time na pag nag-anchorage yung barko, namamalengke sila, kasama siya. Kasi madalas po ako, pagka nandyan yung barko, ako po yung nagluluto para tapos ibinibenta na lang ng asawa ko dun sa barko para makapag, kahit paano, konting kita rin po.
Ay, yun po, gustong-gusto nila yung mga luto na ginagawa ko. Kaya bumababa rin po yung asawa ko para magpaluto.
Yung kapitan po ng barko, nakausap niya po?
Yes po, nakausap ko rin po siya. May mga chat po ako, na naka-screenshot po, na ang sabi niya, on air din, nagsalita siya nung interview sa amin na sinabi niya na pasensya na raw kasi during that time na kinontak daw niya yung Coast Guard, ang office na raw po nagsabi sa kanya na wag na pong bumalik at ituloy na lang po yung biyahe. Sa dami-dami ng seafarers missing po, sa kanya ko lang narinig yung ganyang senaryo. Lahat po halos, kahit sa ang interview makikita ninyo, lahat ng kapitan, even 12 hours na wala yung crew, babalik ka ng area. Siya lang po bukod tangi ang hindi bumalik. Sa kapitan, kay Kap, alam niyo po kung sino po kayo, Kap, ng Merindian. Nag-chat po ako nag-text po ako sa inyo. Meron po akong tinanong sa inyo, pero hindi po kayo sumasagot. Nagtumatawag po ako, hindi rin po kayo sumasagot. Marami akong tanong na dapat sinasagot niyo po. Uulitin ko po, Kap, kung sa inyo nangyari yun, or kung mag-anak niyo ho yun, siguro hindi na kayo magtatanong sa office para sabihin ano hong gagawin ninyo. On the spot, pag nangyari yun, babalik at babalikan niyo kasi kamag-anak niyo yun eh. Sana buhay ng tao, kahit hindi niyo kamag-anak, naging ano po kayo, naging hands-on po kayo at alam niyo pong protocol na balikan yung tao na yun. Sana naging concern kayo sa tao. Kasi ang buhay po, napakahalaga niyan. Sa company, palagi ako nagpa-follow up, ma'am. Alam niyo naman po yung sitwasyon ko ngayon, ma'am. Palagi po ako nagtitext sa inyo. Sa may-ari po ng barko, kung sino man po sino, nananawagan po ako na sana po magbigay po kayo kahit tulong na lang po para sa pamilya. Kasi po hindi naman po sasapat yung separation pay lang na ibibigay ninyo, pati 36,000 at 1 month pay ng asawa ko. Eh ilan po nag-aral ko. Sana po maasistihan po pati pag-aaral ng mga anak ko. At sa gobyerno po, nananawagan din po ako na sana po hindi na rin maulit yung ganitong senaryo na may mga missing seaman at magkaroon po sana ng protocol ang barko na magkaroon ng CCTV camera para malaman po kung ano po yung dapat mangyari o ano nangyari at wala na pong magiging katanungan ang mga naulilang pamilya. Sana po magkaroon po ng kahit konting tulong ang gobyerno sa mga ganitong sistema. Kasi alam niyo po sir, kapag local ho kasi talaga, wala ka hong nakukuha talaga sir eh. Pero pag international, ayun yung pinagkaiba ng international sa local. Pag international, sabi nila may milyon ka raw eh. So pag local, wala. Ang aasahan mo is yung insurance, kung magkakaroon ng insurance pa. Doon ka lang mabase. Tapos yung insurance, kapag missing, hindi mo pa agad makiklaim.
Yung panawagan ko sa gobyerno, sana magkaroon ng konting tulong para sa mga ganitong pamilya na nangungulila sa nawalang asawa po. Sobrang apektado po eh, kasi unang-una, ako po hindi na rin ako gustuhin ko makapagtrabaho, hindi ko po magawa ng maayos sa makapagtrabaho dahil araw-araw mo pong iniisip yung asawa mo kung ano yung nangyari sa kanya. Even yung mga anak ko, yung mga maliliit ko na kasama ko andyan, nagtatanong sa akin kung uuwi pa ba raw dada nila. Kasi ang sinasabi ko lagi sa kanila, babalik pa dada nila, nawawala lang ngayon. Sabi ko, palagi na tayong darasal na sana babalik si dada at makikita pa natin sila. Nagbablog na nga rin sila minsan na nananawagan na rin sa kapitan na bakit daw ginawa sa dada nila yung ganun. Dapat daw hindi nila pinabayaan yung dada nila.
Kung naririnig po kayo, kung kunwari po narinig kayo ni Mister ngayon, ano pong gusto niyo pong sabihin sa kanya?
Tawag ko po sa kanya, Pampam eh. Pampam, kung saan ka man naroroon, sana bumalik ka. Ano man yung itsura mo, kung ano ka man ngayon, makita ka namin. Magkaroon lang kami ng peace and mind para malaman namin kung ano nangyari sa'yo. Sana palagi mo kaming gagabayan sa araw-araw na pamumuhay namin. Sa mga napapanood ko pong missing seaman po na nakita ko, kasi madalas po akong manood eh, ng mga ganyan eh. Lakasan lang po natin loob natin kasi po ako, sobrang nagpapakatatag po ako eh. May mga iba hong senaryo na nawawala yung asawa, ang ginagawa is di nila kinakaya, sumusunod na lang sila dahil sa sobrang stress nila sa buhay at depression nila sa buhay. After a year, malalaman mo, patay na rin yung asawa dahil sa depression ng asawa dahil hindi nakita. Ako, apat kasi yung anak ko, binubuhay ko. Kaya hindi pwedeng hindi ako magpakatatag. Ayun lang po.
Para sa karagdagang impormasyon, huwag niyong kakalimutang silipin ang nakapin comment para sa aming sponsor ngayong araw. Maraming salamat!